Guys, sobrang ganda dito sa one three six Changlong Taiping guys. Ayan oh. Bulubundukin. Nature. Good morning guys. Welcome to my vlog. Today's video guys ay pupunta kami ngayon sa Changlong Taiping. forty-five kilometers guys. Puro patarik guys. Tara guys, sundan nyo kami. Guys, on the way na kami ni Lakay Dexter sa may Changlong Taiping. forty-five kilometers guys. Maaga kaming gumayak guys. Umalis ng dorm. Umalis kami ng dorm is four fifteen ng umaga guys. So time check, four fifty-five in the morning guys. Guys, andito na kami sa patarik na kwan. Pa-usong na guys. Papunta na ng bundok. Guys, kukuha muna na kami ng tubig. Bago daw kumuha ng tubig, mag pag respeto muna daw tayo. Ayan guys, pwede na tayong kumuha ng tubig. Do, dito na guys, uh, dito guys, habang sa part na pausong kami, kuha na kami ng tubig nila kay kasi ban sa taas, wala nang makuha na ng tubig doon. Kaya dito, habang nandito kami sa baba guys, kukuha na kami ng tubig. Guys, ito na yung umpisa ng patarik papuntang Changlong. Yung mga bulubundukin guys. Guys, dito na kami sa kalagitnaan ng Changlong. Grabe, style Baguio dito guys. Style Baguio yung daan. Guys, sobrang lapit na namin. Ayun, nakikita nyo yung patarik na bundok na yan. Sobrang lapit na kami. Ayan yung sunrise. Yung sikat ng araw guys. Pataas na. Tapos tingnan nyo guys, oh. Ang ganda ng view.
Puro bundok guys. Nature. Love nature. Tapos may mga may mga bahay dyan, may mga farm, taniman ng mga prutas, mga vegetables. Napakaganda guys. I love nature guys. Guys, nandito na kami sa one three six sa Chanlong Taiping. Yan guys. Nauna sila kay second time around na dito sa Chanlong Taiping. Pangalawang punta niya na. Ito guys yung view. Ayan. Bundok. Mga bulubundukin ng Taiwan guys. Nature. one three six guys. Ayan. Ayan guys, full view ng one three six. Ayan. Made. Made. De. Ayan. Wala makita. Ayan. Ayan guys, full view. one three six. Ayan guys, may mga paparating, mga riders din. Ayan.
Guys, dito sa one three six, tignan na yun, no? Guys. Guys, sobrang ganda dito sa one three six Chanlong Taping. Guys, ayan, no? Bulubundukin. Nature. Tapos sa baba guys, may mga nagtatanim ng mga gulay, prutas, may mga baybay. Sa mga nadaanan namin guys. Ayan. Worth it guys yung three hours. Tapos refresh guys. Para na kakawalang pagod guys. Ginhawa ba yung bundok, yung simoy ng hangin, napaka refresh yung katawan. Sariwang hangin guys. Guys, kung may mga katanungan kayo dito sa Chanlong Taping one three six, comment down below guys. Aking sasagutin yan pag may free time ako. And like my video, share, do subscribe to my YouTube channel and follow my Facebook page. Maraming salamat guys. See you in my next vlog.